Huling namataan yung sentro ng mata ng Bagyong Uwan na sa 195 kilometers silangan sa lalawigan ng Virac sa Catanduanes. Kung makikita po ninyo, no, halos kitang-kita na yung mata ng bagyong si Uwan. Pinapakita nito na napakalakas po nitong bagyong ating minomonitor. At palapit na ito sa may bahagi ng Catanduanes. Hindi natin inaalis yung posibilidad na maaari itong maglandfall. Kapag sinabi po nating landfall, yung sentro ng mata ng bagyo ay tatama sa kalupaan. Ang kanyang lakas ngayon ay nasa 175 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na nasa 215 kilometers per hour. So mahigit 10 kilometro na lamang po or mahigit 10 kilometers per hour na lamang ay maaari nang maabot ng Bagyong Uwan ang super typhoon category. At nakikita natin na posible po itong mangyari ngayong umaga. Ang kanyang pagkilos ay medyo mabilis po, no, pakanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 35 kilometers per hour. At makikita niyo, patuloy niyo pong makikita na malawak yung sakop ng Bagyong Uwan at maapektuhan nga niya ang malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na yung Luzon at Visayas. Base rin sa mga monitoring po natin sa iba't ibang istasyon ng PAGASA, nakakaranas na po ng mga pag-ulan, lalo na itong bahagi ng Eastern Visayas at Bicol Region. Marami na po tayong itinaas na mga heavy rainfall warnings sa mga nabanggit na rehiyon. Narito yung ating latest na track sa Bagyong Uwan at makikita po natin, at ito po sana yung gusto kong bigyan diin, 2 a.m. ay nandito po ito po yung kasalukuyang lokasyon ng Bagyong Uwan at makikita po niyo in 24 hours, dadaanan niya itong kalupaan ng Luzon. By tomorrow po ng madaling araw ay nasa West Philippine Sea na yung Bagyong Uwan. Ibig sabihin po nito, ito yung panahon na pinakamararanasan natin yung mga malalakas na ulan at malalakas na hangin na maaring magdulot ng mga pagbaha, mga pagguho ng lupa, partikular na dun sa mga mabababang lugar at sa mga lugar po na very steep slope.